Kahalagahan ng sunlight para sa proper growth ng lettuce.
Kung makikita nyo, itong ating mga seedlings, yan, leggy.
Ito ang itsura ng lettuce na hindi naaarawan ng ayos. Kaya naman ginawa natin ng paraan. Tumawag ako ng isang batalyon. At ito naman ang itsura ng lettuce na may sapat na sikat ng araw. Green na green at magandang maganda ang mga dahon. Paano namin ito ginawa? Tara! Naging problema natin sa hydroponics ang lilim ng mga kawayan. Ang dami kasi talagang nakatakip eh. Evident ito sa mga seedlings natin na nasa system. Mga leggy at nakahilig talaga papunta sa sunlight.
Naka ganun sa araw oh. Kasi umaga pa lang, ito, malilim na dito. Kaya kailangan natin gawan niya ng paraan bago pa tuluyang maglegi at hindi natin mabenta na maayos yung ating mga lettuce.
Kaya pa naman kasing makarecover niyan eh. Nakapagbawas naman tayo ng nakaraan pero far from enough. Kaya ngayon, all out na natin yan. Kaya kumuha ako ng army para maubos na yung mga nakatakip sa greenhouse. Sinimulan na kagad namin. Pinagtulong-tulungan na. Medyo slow start pero saan pa ba naman tayo patungo? Pero kitang-kita sa drone shot natin, ang daming kawayan pa rin na nakatakip.
Ay, yan o. Nahawa na kaagad natin to.
Kaya may access na tayo sa puno ng kawayan. Tatlo ang aking taga-taga, ako ang tagahila. Medyo delikado ang ginagawa namin kasi tingnan nyo naman ang mga tinik na mahahaba. Medyo mahirap ding hilahin ang mga kawayan dahil pag hinihila ko, pakontra siya dun sa mga siit. At pag may pinapatumba naman kaming kawayan, hindi rin basta-basta pwede kung saan-saan patumbahin kasi baka mabutas ang bubong ng greenhouse. Marami na ako nahakot pero napakarami pa. At least umuusad tayo.
Yan!
At yun na nga, napasigaw na lang ako nung may natumba sa bubong ng greenhouse. Buti na lang hindi kalakasan. Dahil ako nasa baba, eh di ako naglinis. May tinalian kami na kawayan kasi pag pinutol basta, sa greenhouse ang bagsak at for sure, butas yan. Ilang tagalang at isang hila, bagsak.
Kaya marami na kami oh. Yung nilinis sa akin kanina, meron na.
Marami-rami na ang nagawa namin nang biglang sumigaw si Jayman ng
<laughs> Ang aming cook. Tara!
ang paalmusal.
Itlog, itlog ng Toda Farm. Juice. Saka kanin. Siyempre, bukod doon sa niluto ni J-Man, meron tayong spicy chicken pastil by Garaponic of Duty.
Hindi makukumpleto yan hanggang walang spicy chicken pastil by Garaponic Off Duty. Kanya-kanyang kuha na at dahil mahilig sa maanghang talaga kami, magpisa pa tayo ng sili. Perfect bite, habang pawisan pa, di ba? Kanya-kanya na rin ang pwesto.
Kaya bili na kayo ng Spicy Chicken Pastil by Garaponica Off Duty.
Saka meron itong mild. Meron tayong extra.
Mabibili ito sa paborito mong online platforms.
Bili na! Tingnan naman ang nangyari. Oh. Yun. Hapon na, pero may init pa sa loob.
Effective naman ang ginawa natin. Kaya tinapos na namin ang paglilinis. In the future, ang magiging style namin.
Kada may makikita kaming hahara, aalagaan na namin sa linis to para na sa ganun hindi siya magkaroon ulit ng napakaraming dahon ng kawayan.
Nang naghakot kami sa trike, aba, may nakikibitin ay ang malaglag, kabit na mabuti. Tingnan nyo naman ang naipon na tambak natin. At ang pinakahuli naming hilahin, may ilan pang hinabol na pinutol. Baka pala may magsabi na sayang kawayan. Medyo puril din kasi ang kawayan sa tumpok na ito. Ganun talaga. Nauna ang greenhouse natin kaya ang greenhouse ang kailangan protektahan. At dito kasi tayo mas kumikita ng malaki. Sa huling hakot, pabente naman na daw eh, sabi ni Jude. Final linis lang. Drone shot tayo para sa before and after. Grabe, parang nakahinga rin ako ng maluwag para sa ating lettuce. Kahit hapon na, may sunlight pa rin na very important to proper growth nila. Di ba nakahilig yung mga yan? After one week lang, ang gaganda na ng tubo ng lettuce. Wala nang nakahiga, which is a very very good thing. Nakita nyo na ang pinagkaiba ng performance ng lettuce kapag hindi sapat ang sunlight versus sapat na sunlight. Yun lang, peace.